Live stream na siya, mahal. Hello everyone!
Kain. Bangos.
Welcome to my live stream. Welcome for Mariby YouTube channel, everyone. Ay, nagtanaw isa, mahal. Shout out sa nanonood.
Hi. Kain po. Kain tayo.
Kain tayo sa sinigang na bangus.
Bangos.
Thank you for watching po. Po tayo. Ang laking tulong na kahit isa manood.
Right.
Tapos pag-click nila yan, matik mayroon ads.
Ako wala.
Tapos mananood ng isa.
Tulog ako.
Oh, hindi, parehas tayo ng ano. Wifi. Ano lang na siya, kaya wala man tayong video, no? Maganyan na lang ako gabi-gabi. Bawal tayong magmarites dito kaya panood yan sa video. Full charge na, no?
Pila ko minutes ang live?
Kahit ilang oras gusto mo bago mo i-off, i-end.
Paano si Cardo?
Hmm?
Cardo.
Alas 7:15 pa lang man. Huwag lang mag-brown out para hindi mawala yung connection natin.
Magdula na lang ta.
Naka-slow mode is on pala ako.
Ano yan?
Send a message every 5 seconds. Pag live na ko ganina, na initanaw dayon. Ewan ko sa inyo.
Okay, ikaw? Ano mag-video kita, dili kita mag-live.
Copyright man na. <laughs> Kanta man gud, pero pag imong kanta nga compose ka og kanta ba bisag unsa-unsa. Yung walay ni kanta na imuhang gikanta, yung sarili mo talaga. Pwede live dyan.
Wala man gud ko'y video ba? Nakalimot ko og video ganina. Sa kuan na lang sa Biyernes. Yung video ko sa ganap natin mag ano ba? May natinik dito.
Ang tinig ko.
<laughs> Kasi bangus yung ulam. <laughs> May ganyan lang. Pwede na tayo.
Tapos may manood pa din dyan kahit hindi na naka-live.
Oo. Kahit hindi naka-live, pag click nila, ano, mapanood pa rin tayo. Ang kaibahan lang sa live, wala nang edit-edit.
Ano pa mag-live permit?
Yun lang nga lang kay malisdan man og kanang di, walay time magkuan ba, mag-video gud.
Ano may pagkakain ko ng bangos, ang daming tinik, no? Ang hirap.
<laughs>
Ito yung pagkain na mahirap.
Ang title pa naman yan, Ganap ng Gabi. Akala mo ano yung ganap ng gabi. Tapos yung thumbnail na ko, yung dalawa tayo. I-click siguro kung anong ganap ng gabi.
Dapat ganap ng madaling araw. Ang daming tingin yan, mahal. Madaling araw, alas 3. Manood sila.
Ganap ng madaling araw sa mag-asawa. Ayun.
Mag-asawa gusto nyo?
Sa susunod na live stream, alas 3 ng madaling araw, magla-live kami.
Maglalaba ako. Natapos din yung tinik ko.
Huwag may biya kayong tunok ani. Wala sila doon ang makapanood nila. Ganyan lang. Yung mga bagay-bagay na pinagagawa natin, makikita ba nila? Kasi wala na akong upload-upload ng video eh. Hindi naman ako na.
Hello guys. Kain. Nakoy Bisaya mo na wala.
Oo, yung mga nakasubscribe sa akin. Tapos kahit yung hindi, yung i-click lang nila. Bahala sila. Hindi mo kasabot ng Bisaya ah.
Pildi jud mo.
Ang ulam namin ngayon, bangus na sinigang na may patis.
May sinawsaw sa patis.
Sausaw sa patis yung bangus. Na madaming tunok.
Ana.
Pwede ra ba
Hindi ah.
Bawal.
Pagalitan ka ng YouTube kasi pwede mangguna sa kids ako ang YouTube niya. Bad, ano man na.
Bad inheritance. Oh.
Hindi mo na pwede makita sa bata. Pakita ni Mudra. Pero bakit yung YouTube nila yung
Oo.
katapangan
Madami man.
ng ating mahal na talong? Putang ina nyo, sabi. Sabi ko lang yun, may ginaya lang ako, hindi ako nagsabi nun.
Bawal magmura, pre. Dahil lang si Pipia ko green mo. Ayan. Wala yung pagkatapos kumain, ganito kalaki ang tiyan mo. <laughs> Among iro diri nga balanggaw ka.
Dati yung hindi pa nagpalit ng internet, hindi ako makapag-live kasi mahina yung connection. Ngayon kay live talaga siya.
Hindi ako live live ko to.
Wala, nangapa man di ay oh.
Oh.
Bangos. Meron pa pala.
Dapat magbibit eh. Pero puro bibig na ba?
Tingnan namin, panoorin nyo ngayon yung aso namin kakain. Ang
Antigas ng pangakakain yung aso namin.
OA. Hirap, hirap.
Oo, masyado kain.
Hirap na hirap kumain ng buto.
Hello guys, welcome to my guys.
Ilagay mo dyan sa ano ba, oh.
Ay,
Yan. Yan.
But every one?
Hello everyone. Hello everyone. Good evening.
<laughs> Akala ko anong Juan. Hello, everyone. Patay na.
Bundak lan. Ayaw kaulaw-ulan, bundak. Ayaw sabi mahurot.
Hmm?
Ulan, ayaw kaulaw. Tanaw sa kasi mahurot ulan.
Magulat ka pa. Nanood si
Sino?
Ina dito sa laing nasod ba nako.
China.
Tapos mapanood niya yan. Tapos mag-chat dyan. Nakasubscribe man to.
Ina, Mary. Please, please come back to me.
<laughs>
Mary, come back. Fix your things, Mary, and come back to me here in Saudi Arabia.
Man mo ana ang kanon ipit kay sipit na pala to live.
Nakakaulang ka ng ano ako. Hello. Hello, chat. Ano yung mga tao dyan?
<laughs> Wala pa nag-abrig YouTube ang mga tao kasi nanonood ng balita. Mag-live day ko kanang adlawan, no?
Wala ba?
Ay live din ako imong hagok.
Tayo eh.
Daghang gurong views mahal, no?
Hi. Kaya naman kayo. Where are you?
Done.
Don. Don.
Dili na lang sa sabaw ibutang.
Don. Don Juan. Hello.
Hello, thank you for watching.
Thank you for watching. Where are you from?
Send lang po kayo ng message. Umalis na naman siya.
Ba't ka umalis?
Napindot niya na may ads na yun. <laughs> Bahala ka. Ayaw mong panoorin yung ganap namin sa gabi. Sarap. Kasi ang sarap ng ulam. Yun yun. Ganap ng buong magdamag. Pinggan.
Hi.
Tapos pakainin na yung aso. <laughs> Kain na sa aso. Bahaw.
Doon, nakatingin na yung aso namin dito. Naghintay na ng kanyang rasyon.
Aso na makulit. Kain ng aso. Dito na lang ako.
Lagyan mo ng tuyo.
Tuyo.
Tuyo yung ulam ng bulag. Good.
Kakabi ako ninyo. Oh.
Ano yan? Di ba? My God.
Ito, oh.
Kain ka na, Pipi. Pipi namin yan. <laughs> Pilap-pilap na ito.
Hindi na lang kami mag-TV muna kasi para hindi maputol yung live namin na panoorin nyo.
Asan na kayo? Hello?
Huwag natin kalimutang uminom ng maintenance. Right. Maintenance. Ano, alam nyo kung anong maintenance to? Hindi na lang natin ipapakita yung pangalan kasi wala namang bayad to.
Becky naman. Uy, may fight left mo pag patay ka.
But 20 minutes na yun. No! Ipakita mo si Ip Ip mahal kumain. Si Ip Ip naman. Alsaha ba? Alsaha. Wala man naka-charge daw.
Yung aso namin nakakain ng aso namin.
Itour sila sa buhay ni Ip Ip dito.
Ito yung buhay namin din eh. Ayan. Hello. Yung kumain ng aso namin, no? Yan, kumain ng aso.
Kawawa naman yung nagluluto yung.
Hello. Hi sa'yo. Salamat sa panonood. Ito yung bahay namin dito sa Santa Maria, Davao Occidental. Sino ka? Salamat sa pag yung ano namin pala, yung munting paraiso namin ng asawa ko.
Hello!
Hello. Ito po.
How are you?
Taga Santa Maria kami, Occidental.
Thank you for watching.
Ikaw, taga saan ikaw?
Yung kasama namin dito kumakain nandito.
Tatlo lang kami dito. Yung pangatlo, yung kumain, no? Ayun, no?
Pops!
Lingon kay Pip. Ito yung mga pangyayari dito sa amin sa gabi-gabi. Yung bahay namin na maliit. Yung kusina namin na maliit. Diyan. Tapos, ikot natin nunti. Diyan.
Wala na siya.
Nawala na kaw. Tapos yung CR namin na.
<laughs> Sino kaya yun?
Sino yun?
Hello? Wala.
Hello everyone. Please don't forget to subscribe, Mariby Feda. Hit the notification bell para po ma-update sa lahat ng live stream ko.
Shubil.
Hanggang mamayang madaling araw yung live stream ko man ito.
<laughs>
Okay. Kaya kailangan nyong pindutin ang notification bell para ma-update ko kayo lagi sa mga video ko.
Oh, mainit na.
Yan.
Ayan, mainit na.
Dahil dyan, papakita ko sa inyo yung malaking mama dito.
Mama.
May malaking animals dito sa amin. Ep, ep!
Sige.
Please hi to my YouTube channel! Yalla, Sura! Ep, ep! Ep! Ito pala yung hagdan papunta dun sa taas sa tulugan namin. Kaya may hagdan pala dito, guys. Baka nagtaka kayo, ba't may hagdan? Kasi doon sa taas yung tulugan namin. Ep, ep! Lingi baya siya do. Hindi na ep, ep. Mag-channel para magulat sila na marunong kang magsalita pala. Eh! <laughs> Para magulat sila na marunong ka palang magsalita. Samantalahin mo na habang maganda ang connection natin. Oh, hindi putol-putol. Napakaganda ng live natin ngayon. Walang sabit. Dire-diretso. Talaga namang hindi magpapadisturbo ang asong ito sa pagkakain niya ng bangos. Bangos. Yun na ip ba?
Hindi ko. Hindi ko.
30 minutes na lang. I will end this live stream within 30 minutes. Now it's 20 minutes and 32 seconds. Ip, ip! Harap na doon sa camera.
Harap sa kanan.
Grabe naman na, oy. Gutom, eh, gutom. Kaya hagumpungan ang kuwan.
Hmm?
Hampungan. Dito ka, mahal ba, oh? Eh, meron ka palang ginagawang hindi kaya ayang makita dito sa ating live stream. Kung bang may umuusok,
Yung bakang.
yun.
Yung bakang, may musok bakang.
Magkaulo pa ta diri.
Tayo yung ano. Saka yung
Magkaulo kita.
Ha?
Magkaulo kita, sige. <laughs> Para dili nila makadlaman. Ip ip! Doon, harap doon. Para may silbi ka naman sa mundong ibabaw. Ayan, yun. Harap ka doon. Nandun ka, ipip. Ito ka, ipip. Oh, para may silbi yung laki ng katawan mo. Pagkakakitaan mo na kita. You know, kausapin mo sila.
Hello.
Sabihin mo, hello! Welcome to Mariby Feda YouTube channel. Thank you for watching, everyone. Please don't forget to subscribe, like, and share. Gina, ip-ip. Wala ka talaga, ip. Linisin mo yung kinainan mo. Wala na. Tapos na tayo. Doon ka humarap ba? Ayun mo. Ip-ip. O yan. Kita mo to? Ito yung aso namin. Akala mo, mas matindi pa sa tao.
Ay, hindi.
Bakit? Wala nang candy. Ito. Makain pala siya ng candy.
Wait lang, Max.
Max, baka naman. Max White. Oh.
No? Ang lakas kumain.
Doon ka humarap. Ip-ip. Yan. Ubusin mo. Yan. Tinan mo, nahulog. Kainin mo. Magkagutkot imong ipon. Ana. Yan po yung aso kumakain ng candy. Kung hindi nyo po alam, ngayon malalaman nyo na. Siya yung aso na kumakain ng candy. Tingnan mo, ubos na. Wala na. Wala na. Ubos na. Panit na lang to eh. Panit na lang siya, ip-ip. No. Tapusin na natin, Ip. Dito ka, Ip. Sabayan mo ko. Thank you for watching po sa YouTube channel namin, Mariby Feda. Ayan. Bye for now. See you in my next live stream, everyone. Don't forget po to subscribe. Thank you so much. Bye. Bye na, Ip. Bye. Lang sa imong baba.